Hey! Tambalan na!
Ang tambalang kumikinang.
Nicole Hyala and Diego Bandido.
Ang kwento. Kwento. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay.
Dear Kumikinang na Tambalan, Nicole Hyala and Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Janelle, twenty-five years old. Pansin ko, ang daming batang sumusulat sa atin.
Kaya nga eh.
Nahappy ako.
Talaga.
Nahappy ako.
<laughs> Oo, ayan.
Salamat. Nagtatrabaho po ako bilang isang kahera dito sa B G C. Matagal na po akong tagapakinig ng Mahiwagang Burnay at gaya ng marami, sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. Nakilala ko po si Martin sa ospital nang makonfine yung father niya. Medyo nakakaluwag-luwag po sila sa buhay pero hindi naman po naging hadlang yon para magkamabutihan kami.
Mhm.
Matyaga niya po ako niligawan hanggang sa napasagot niya ako. Halos isang buwan pa lang kami at ngayon pa lang namin unti-unting nakikilala ang isa't isa. Madaming magagandang katangian si Martin, pero may isa akong napapansin na hindi ko talaga nagugustuhan. Ito ay kung paano siya makitungo sa mga pangkaraniwang tao. Yun bang medyo mababa ang estado sa kanya? Halimbawa, kapag pumapasok kami sa mall at magiliw siyang binabati ng security guard, hindi siya namamansin. Kapag kumakain kami sa restaurant, sinusungitan niya yung waiter. Kapag nag-grocery kami at tinulungan magbuhat ng mga pinamili ng bagger, hindi siya nagpapasalamat. Para bang yung mga taong uh, ang trabaho ay magsilbi, parang invisible sa kanya. Hindi niya nakikita. Hindi niya na-appreciate. Hindi niya pinakikitunguhan ng maayos at may respeto. Nicole and Diego, para sa akin, isang malaking red flag ang ganitong pag-uugali. Agree ba kayo? Tapusin ko na ba ang relasyon naming kasisimula lang ng dahil dito? Salamat sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig.
Janelle.
Janelle.
Janelle!
<laughs>
Masyado ka namang mabilis mag-give up.
Oo.
Hindi ganon. Una sa lahat, sinabi mo, Janelle, that, um, uh, yung, uh, yung jowang si Martin has so many good qualities.
Mhm. Oho.
Minsan na uh, tinatanong ako ng uh, ibang mga tao, bakit mo natatagalan yung asawa mo?
<laughs>
<laughs> Tapos uh, parang uh, sasabihin nila is, uh, pwede namang, uh, pwede namang nag-give up, pero bakit hindi ka nag-give up?
Mhm. Oho.
Tapos I always say this, una sa lahat, ang uh, pagkakaroon talaga ng uh, partner is sasamahan mo siya sa hirap at ginhawa.
Tama.
Pangalawa, um, hindi ako perpekto. So kung hindi ako perpekto, hindi rin siya perpekto.
Exactly. Tama.
And pangatlo, I choose to magnify the strength rather than the weakness.
Mhm.
Kasi pag ang nakita ko lang is yung kawalan niya at kakulangan, mm-hmm.
Mhm.
at ima-magnify ko yon, wala na.
<laughs>
Hindi na talaga. Pero kung yung pinipili kong, uh, pinipili ko pa rin siya even at his worst.
Mhm.
Kasi alam kong, alam kong madami siyang ibang mga katangian na nagpaligaya naman sa akin at patuloy na nagpapasaya sa akin.
Mhm.
Feeling ko masusustain.
Oo.
And uh, Janelle, tingin ko kung galing sa nakaluluwag-luwag na pamilya itong si Martin, baka hindi niya alam.
Mhm. Tama, ayan. Alam mo eto yung oh.
'Di ba? Baka hindi niya alam na ganun siya, na sanay siya na ang kausap nila ay yung mga um, uh, matitinding mag-English na mga, yun yung mga kabrasuhan nila everyday.
Mhm, correct. Oho.
Tapos, they really just take for granted yung mga nagsisilbi. Hindi nila kasalanan kung sobrang yaman nila.
Oho.
Hindi ko alam.
Oo, gano'n gano'n kasi sila pinalaki ng magulang nila, 'di ba?
Oo eh, parang ganon.
Normal para 'yun sa kanila. Ah, a a alam mo Janelle, this is the beauty of relationship, eh.
Yes.
Ikaw yung pupuno sa pagkukulang, ikaw yung magpo-point out sa mga pagkakamali.
Tama.
Kasi kung gano'n ang attitude natin 'pag may nakita ka ng, ay red flag, goodbye na.
Mm-hmm. Makikipaghiwalay na po ako.
Oo.
At ano pa lang ito ah, one month? Ano ba, girl?
Oo. Malay natin kaya nga nakipagrelasyon, dinala sa'yo 'yan, baka ikaw yung magbabago doon sa kanya.
Mm.
'Yun naman ang purpose natin, eh, na baguhin natin yung partner natin at yung partner din natin ang magbabago sa atin.
Correct. Oo. Yun, yun, yun naman talaga that we learn uh, as we go along.
Mhm. Iyan.
We learn uh, to adjust uh, as we go along. So kung halimbawa, in, hindi naman namin totally kinakampihan si Martin, pero iniisip lang namin, baka kasi yun nga, sabi nga ni Jegs, hindi niya kinalakihan yung, uh, yung binibigyan ng importansya.
Mhm. Oh, gano'ng mga gesture na mga gano'n.
Correct. May ganun kasi talaga eh.
Mhm.
Um, uh, baka Western masyado yung kultura nila sa loob ng bahay nila, yung mga ganon.
Oho.
So, ituro mo sa kanya yon. Yun yung una.
Iyan.
Pero hindi din naman natin sinasabing tamang i-disregard yun ha.
Oho.
Kasi ito, I always say this. Pagka nag-absent yung mga boss dito sa opisina o sa opisina po ninyo, di ba, pwedeng hindi po sila napansin.
Mhm. Correct, hindi mararamdaman.
Pwede, kasi hindi mo mararamdaman kasi una, kunya ba, sanay ka naman nagli-leave siya.
Mhm.
Pangalawa, work from home minsan ang setup. So, okay lang.
Mhm.
Di ba? Ga- ganun talaga yon.
Pero kapag ka yung utility yung nawala, oh, Jegs, one week mawawala si, ano, si Kajot Pinong.
Mhm. Oho. Kadyot, mhm.
Si Kajot Pinong po yung aming voice over slash um, utility slash messenger.
Mhm.
Si Kajot lang, Kajot lang, ayan.
Ayan. <chuckles>
Siya yun. One week siya mawawala kasi siya ay uh, pupunta ng probinsya.
Mhm.
Pansinin mo, ramdam nating lahat na wala siya. Una sa lahat, sino magde-deposit ng mga cheque?
Tama. Correct.
Pangalawa, ang hilig pa naman nating kumain.
Oo.
Sino, sino ang may alam kung saan nakalagay yung garbage bag?
<laughs>
Sige nga.
<laughs> At saan itatapon?
<laughs> At saan itatapon?
<laughs>
Kasi di ba tayo, kita-kita na nga nating puno yung basurahan, ilalagay pa natin yan.
Oo. Correct, sinisiksik, pinapatong na lang.
Pwede pa yan. <laughs> Pinapatong na lang.
<laughs>
Paano kasi merong pupulot, di ba?
Oho.
So, ramdam natin yung ano, yung uh, kahalagahan nila.
Mhm.
Bakit? Hindi ko alam kung magandang example ba ito or tamang example. Pero bakit natatandaan ng mga ibang lahi kung yung uh, Pilipino nilang caregiver, 'di ba?
Mhm. Oho.
Yung Pilipino nilang uh, kasama o kasambahay, 'di ba?
Mhm.
Kasi sobrang tindi magsilbi ng mga Pilipino.
Tama.
As in, ang tindi talaga para kanya.
Mhm.
Ano talaga, talagang uh, matutuwa ka sa kanya.
Oho.
Ganun, ganun po tayo magsilbi. At ganun po sila kahalaga. Isipin mo na lang ang mundo na walang Filipino na domestic helper.
Mhm. Oo, laging may puso ika nga, oo, ang 'pag nagawa ng trabaho.
Ang hirap. Oo. Correct ka. Laging, uh, laging uh, guma- with, with heart. Lahat ng mga ang kanilang trabaho ay act of service, waiter, security guard.
Mhm. Oho. Mhm.
Una sa lahat, hindi madali at hindi sa lahat ng oras mataas ang sweldo.
Mhm. Oho.
Kasi minsan may mga iba mataas ang sweldo.
Mhm.
Balita ko, mas mataas daw yung sweldo nila.
Ayan, oh.
O, ganon. May mga ganon talaga eh.
<laughs>
Pero, hindi porke mas mababa, mas lesser yung pinag-aralan or hindi nakapag-aral, eh tatratuhin natin sila ng mali.
Mhm. Oho. Ayan.
Yon, yun yung mga ituturo natin. Kasi very wrong talaga yun eh.
Iyan.
Red flag din naman yun.
Correct, mhm.
Kaya lang, intindihin din natin si Martin. Baka hindi niya alam.
Oo. Ayan, kung saan ang pinanggagalingan niya, kung ano yung talagang kung upbringing niya, ay san sanay silang, ah, sabi mo, eh, nakakaluwag sa buhay, sanay silang may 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 mga may nagsisilbi.
Oo. Oo. Correct. Nagsisilbi. Correct. Ganyan.
Oo, so yun yung purpose kung bakit tayo pinagtatagpo. Kahit kami din naman ni Nicole, eh, nung dati nung kabataan namin, iba yung ugali din namin, eh.
Mm. Oo, totoo.
<laughs> Pero dahil sa mga partner, sa mga asawa namin, nabago din kami.
Totoo rin. Correct. Ah, totoo yan na ano yan eh, um, ah, may mga itinuturo sa atin yung mga asawa natin.
<chuckles>
For example, isa sa mga um, natutunan ko sa asawa ko pero hanggang ngayon eh inaano ko pa rin, tinatry ko i-apply at problema natin to parehas, Jegs.
Mhm. Oh. <laughs>
Yung we speak our mind.
Oho.
Ano ibig sabihin? Pag meron pong uh, kailangan sabihin, may opinion, parang gusto nating magkaroon ng opinion, tas sinasabi namin to the point na ikakapahamak namin.
Ayan. Correct. Oho. Kinakapahamak. <chuckles>
So yung asawa ko yung nagsasabi sa akin na, Mami, huwag kang basta-bastang magko-comment.
Hmm.
Ayan ka na naman. <laughs>
<laughs>
At totoo.
Oho.
Tas, tas i-justify ko. Eh, hindi eh.
Mhm. Oho.
Hindi pwede. Kasi ano ko eh, uh, mabigyan ng T F, yan, ilaban ng karapatan, gawin ito, ganun, ganon.
Oo. Correct.
Na minsan,
Hindi naman kailangan yung opinyon mo.
hindi, ikakapahama ko kasi ikakapahama ko bakit?
Oo.
Uh, hindi sa hindi kailangan yung opinion, kundi uh, baka ang dating ay nagka-question na ako ng mga bagay-bagay.
Oho. Mhm.
Ang sa akin kasi, bilang lumaki akong aktivista ata, <laughs> bakit hindi natin ka-questionin?
<laughs>
Tanong lang naman ah.
Oo, kasi right lang naman natin 'yan. Nasa sa kanila naman yun kung ibibigay o hindi.
Diba? Or hindi, 'di ba? Wala namang wag mahihiyang magtanong.
Oo.
That's why that's always my favorite line.
Mhm.
Wag ka mahihiyang magtanong, 'di ba?
Mhm. Oho.
Pero laging sinapaalala niya yan sa akin.
Oho.
Oh, may sinabi ka na naman.
<laughs>
Ayan ka na naman, mami, sa honesty mo.
Mhm.
Tsaka sa ano ko, very open kasi ako. Ang bilis kong mag-share.
Mhm. Mhm.
Oversharer ako na yung pala, yung pagiging oversharer ko, yes, sa, sa iba, correct.
Nagiging vulnerable ka na. It's because target ka na, eh.
Tas ginagamit nila yon against me.
Mhm, oho.
So yun yung sinasabi ni, ni uh, ng asawa ko lagi sa akin.
Mhm.
Madami silang magagamit laban sa'yo.
Oo.
Salita ka kasi ng salita. Ayan ka na naman.
<laughs> Meron pa isa meron pa silang tinuro sa'tin, yung paghawak ng pera.
<laughs> So, oh, ano pa? <laughs> Kaya nga sabi ko kanina, di ba?
<laughs> <laughs> Oo, tama.
Hanggang ngayon sinusubukan ko. <laughs> Hanggang ngayon sinusubukan kong ayusin. <laughs>
<laughs> Oo.
Ay, nako. So, yun yung sinasabi natin. We can learn from our partners. And to you, Janelle, di ba, pwede kang merong matutunan mula sa partner mo at ikaw naman pwedeng may maituro.
Mhm. Oho. Oo, at eh, hindi natin alam baka may mga experiences 'yan si ano, yung si Martin na dati may, ah, naging mabuti siya tapos inabuso.
Ayan, pwede.
Eh eh, ah, hindi hindi natin alam, alamin mo rin din na Janelle.
Correct, correct. Ah.
Pwede mong i-point out na, "Babe," o kung ano man tawagan ninyo, "Pansin ko lang par ba't lagi kang sinusungitan yung mga guard?"
Mm. Oh, 'di ba? Tas baka sabihin niya na kasi nagkaroon ako ng experience dati na iniwan ako nung yaya ko sa gitna ng park hanggang gabi.
Mhm. Oho, oo.
Wow, naka, nakagawa ng script. <laughs>
<laughs> Tapos tinakot ako ng guard.
Correct.
<laughs>
Tas sinakot ako ng guard, tas yung janitor na dumadaan, sinako ako, 'di ba?
Oh.
<laughs> Sinama ako sa mga dried leaves, 'di ba?
<laughs> Oo, ayun.
Oh, yung ganon. Kaya yung akala mong sungit is actually pala a defense mechanism.
Mhm. Oo, totoo.
Ma parang, ay, teka lang.
Mhm.
Ano pala to, ano yan, may nakita ko dyan, deadmahin ko. Kasi maalala ko yung trauma ko.
Oho. Correct.
Yun lang mga ganon.
Mhm.
Kasi we can learn eh. May, may, may tinatawag po tayong character development.
Oho. Oho.
Hindi po porke naiisip, nakikita natin na may mali siyang ginagawa, eh hindi niya na kayang mag-adjust.
Oo. Hindi ayan, basta Janelle tandaan mo lang, ah, ipasok mo sa kukote mo na hindi totoo si Mister Right na perfect, Mister Perfect, wala.
Pwede. Walang ganon. Wala. Kasi ikaw din, hindi ka rin perfect.
Oo.
Wala ring ano, wala rin perfecto.
Oo.
Hindi ka, tss, hello, hindi mukhang K-drama yung mukha mo. <laughs> Nagalit.
<laughs> Basta tayo, ang trabaho natin, tayo ang maghuhulma sa mga partners natin.
<laughs> Oh.
At same time, ganun din sila.
Yan.
So, i-empower natin sila, sila din i-empower.
Mm-mm.
Kasi yung mga kakulangan natin, may mga weaknesses tayo eh. So, dapat tayo ang uh, pupuno doon sa pagkukulang ni, ni Martin, ikaw yung pupuno, i-point out mo sa kanya in a nice way na hindi naman siya ma-offend.
Correct. Mm-hmm.
Alamin mo, baka may kwento nga sa likod.
Yan. Kaya nga eh.
Oo.
Kasi, di ba, bakit tayo, bakit sasabihin ng, uh, natin, bakit lagi siyang masungit?
Mm-hmm.
Pag inalam mo yung kwento, kasi lagi siyang gutom.
Tama.
Hindi pala siya, yung, uh, yung isusubo niya, eh pinapakain niya pa sa mga anak niya.
Mm-hmm.
So pagdating sa opisina, ang sungit na niya. Sino bang hindi masungit pag gutom?
Oo, tama.
'Di ba?
<laughs>
So baka may kwento yan si Martin.
Ayan.
Don't give up. Sa madaling salita, huwag ka muna mag-give up sa relationship ninyo.
Oo. Ayan. Masyado pang maaga.
Sa true lalo to lang halong, tsaka sayang, yayamanin yan, no?
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Turuan mo na lang.
Ayan.
O, ganon.
O siya, hanggang dito na lang po ang Tambalang Kumikinang muli. Ako po si Diego Bandido.
At ako naman ang kumikinang ina mo, Nicole Hyala. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Basic! Pero meron akong natandaan na quotation eh. Ano ba yun? Type ko lang ah. Uh, parang nabasa ko siya dati na very ano, ay, okay, yung, tungkol sa character. Ayun.
Mm-hmm.
True character, uh, true character is shown in how you treat people who can do nothing for you.
Mm-hmm.
So makikita mo daw talaga ang karakter ng isang tao kung paano kanya tratuhin kahit wala siyang, 'di ba? Parang ito, yung katulad nung kay Martin.
Oo. Mm-hmm.
'Di ba? Mga mabababang uh, tao kaysa sa kanyang estado. So wala tong silbi sa akin or whatever, 'di ba?
Mm-hmm. Oo.
Makikita mo daw ang tunay na karakter kung paano ititreat yung mga taong below you.
Mm-hmm.
Pero hindi naman ibig sabihin nun, hindi ka na pwedeng magbago.
Oo. Oh. O, o ma- malay mo, nonchalant lang din si Martin.
Pwede din.
Di ba?
Actually, naisip ko din yan kanina na baka naman nonchalant lang.
Oo.
Hindi naman yung, ano, ang tawag doon, ang tawag ng anak ko dyan, social anxiety.
Oh.
May mga times na sobrang bibo niya, pero may mga times na itatanong niya lang doon sa tindera kung magkano yung siopaw, hindi niya gagawin.
Oh. Mm-hmm.
Kasi meron siyang social anxiety, nahihiya siyang magtanong.
Oh.
So may mga ganon.
Ayan. Baka merong may ganun. Oo.
Social anxiety, nonchalant lang talaga sa ganon.
Mm-hmm.
Hindi naman kailangan miss friendship.
Oo. Wala, wala namang issue na hindi niya naman, ay guard to.
Correct. Oo.
Hindi kita papansinin kasi mayaman ako.
Correct.
Wala.
Baka walang...
<laughs> Ikaw lang nag-iisip ng ganyan, Janelle.
Janelle, eh baka ikaw yung overthinker.
<laughs>
Umayos ka, ha? O siya, salamat sa pagtutok. Enjoy the rest of your weekend, mga kabisyo, ha? Sa Lunes, antabayanan niyo po.
Ayan. Mm. Ay, nako.
six to nine p m mga bagong spicy opa ng Love Radio Manila.
Ayan. Correct. At tabayan na maraming pakikiligin to, sure.
Correct. Sure na sure.
Ayan.
six to nine p m ha, dito po sa Love Radio.
<chuckles>
Bye!
Bye!
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.